Yo, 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 what's up? Kamusta mga pare ko? Hahay. Ito na yung ating sili. <laughs> Sa pagkakaalam ko, Purple Tiger. Ano? Parang Purple Tiger. <laughs> Sa pagkaakala ko, ano to eh. Pamienta da Dog. Parehas sila ng profile. Ayan, sa kulay ng dahon, tsaka sa kanyang mga stem. Ayan. Tsaka mga sanga-sanga niya, dark. Ayan, pati pagka mura pa yung kulay niya, dark yung bunga, tapos nagiging green. Ayan, so halos parehas yung profile nila. Magkakatalo na lang sa anghang kasi ang Pamienta da Dog mas malayong mas maanghang. So titikman natin yan soon. Yan, hintay muna natin mahinog yung iba, tsaka mas maging magulang yung kanyang mga bunga. Ayan, ikutan natin. Ayan, so ano lang yan, dito natin tinanim. Ayan, tapos lupa, vermicast, tapos may ipa ng pang bigas. Ayan, ikutan natin. Ayan siya. Sa mga gustong tumikim, ayan, available yan dito sa Mayantoc, Tarlac. Sa mga gustong tumikim dyan. Pero dapat isang buong bunga, huwag yung ano lang, konting kagat lang. Ayan, di naman pag ganun. Ayan, so astig, di ba? Yan yung mga sili natin. <laughs> Ayan, may mga katabi siya dyan. Madami, medyo madami pa. Hintayin natin silang mamunga. Ayan. Alright, di ba? Alright. Kung mahilig ka rin sa sili at magtanim ng sili, yan, baka makatulong ako. Comment lang dyan sa baba. Pwede nating sagutin. Alright, so let's grow. Let's grow, let's go, let's grow strong. Wrap up tayo mga pare ko. Wrap up.